Isang araw, may isang batang estudyante ang umuwi sa kanilang bahay at may ibinigay na sulat na letter sa kanyang ina na mother. Sinabi niya na ma, sabi ni teacher na guro, ibigay ko daw sa'yo dahil ikaw lang ang makakabasa niyan dahil bugo ako. Binasa ng kanyang ina na mother ang sulat na letter at napaiyak na lang siya pagkatapos niyang mabasa ang nakasulat. Tinanong niya ang kanyang ina na mother kung bakit siya umiyak at ang sagot naman ng kanyang ina na mother, sinabi ng teacher mo na guro ay hindi ka daw nababagay sa kanilang school dahil nasubraan daw ang iyong kabright. Ang totoo talaga ay napakabugo talaga ng kanyang anak. Kaya sinabi niya na mula ngayon, ako na ang magtuturo sa'yo, okay ba? Sagot ng kanyang anak, okay. Nag-aral naman ang batang lalaki simula noong ang kanyang nanay na mother ang nagturo sa kanya at dalawampung taon ang nakalipas. Naging successful ang batang lalaki. Pero ang kanyang ina ay sumama na kay Lord. Hinanap niya ang sulat ng kanyang teacher na guro noong bata pa siya. At nung nakita niya ito, ay agad niya itong binasa. At ito ang nakalagay sa sulat. Dear parents, ang iyong anak ay napakabugo talaga. Hindi talaga niya masagot ang mga simpleng tanong. Na kahit one plus one ang sagot niya, etlog ni Juan. Nahiya talaga siya pagkatapos niyang mabasa ang sulat. Kaya nagsulat din siya ng diary at ito ang kanyang isinulat. Dear Ma'am Nakusauna, salamat sa iyong sulat para sa aking ina na mother dahil yun ang naging susi ko para maabot ko ang aking kinabuhi ngayon. Nang dahil din sa aking ina na mother ay naging matalino ako. Bahala nagbugo sa klase basta deli lang. Makaigit!